Matapos magsara ang negosyong rice and feed supply sa probinsya, nawalan ng pagkakakitaan si Florence at nabaon sa utang. Dito siya napilitang iwan ang pamilya kapalit ng trabaho sa Thailand bilang isang teacher. Pero sa akalang makakabawi sa Thailand, nagkamali si Florence.
Agency yung panang naglagay sa akin sa school. So nagkataon ng dami-daming mga Pinoy noon na nag-teach. Yung fund nawala, parang corrupt, parang ganun. So wala na kaming sahod, wala silang isasahod sa amin. So nag-stop kami ng November hanggang December.
Nang mga panahong iyon, nakakatanggap na rin siya ng pananakot mula sa mga napagkautangan sa Pilipinas.
Nung nandito na ako sa Thailand, marami na nagte-text sa akin na ikukorte ako, pupuntahan yung nanay ko, sisingilin, o hihilain yung mga gamit-gamit sa bahay, mga ganon. Stress na ako noon.
Sa pagkabalisa, nakinig si Florence ng mga Christian sermon online. Dito na rin niya natagpuan ang YouTube channel ng The 700 Club Asia.
Ang isa doon na nagbigay ng inspirasyon sa akin, yung testimony na nabaon sa utang hanggang sa nagstay sila sa bahay ng baboy. Nagkaroon talaga ako ng malaking pag-asa na, ay, meron pala mga taong ganito na mas malaki pa yung problema kaysa sa akin.
Ipinagkatiwala ni Florence sa Panginoon ang kanyang sitwasyon.
Pray ako, umiyak ako, sabi ko, Lord, tulungan mo ako. Mga ganun ba, na malampasan ko yung mga problema. Parang sabi ng Panginoon, Florence, mahal mo ba ako? Yun lang ang sinabi niya sa akin. Nung ganun yung sinabi ng Panginoon sa akin, nakita ko na yung sarili ko. Oo nga no, sinushoulder ko lahat. Ang akala ko kaya ko lahat. Parang ganun ang isip ko noon. Hindi ko totally na-recognize kung sino yung provider ko.
Nabuhayan ng loob si Florence. Patuloy siyang tumutok sa panonood ng The 700 Club Asia dahil sa mga aral na dala ng programa, nahikayat din siyang magbigay sa ministry na ito.
Pag naintindihan mo talaga ang salita ng Panginoon, naintindihan mo ang source ng lahat-lahat mo galing lang sa Panginoon. Kulang pa yung give mo kay God. Nag-give ka na galing sa puso mo, direct kay God. It's a highest form of worship.
Hindi nagtagal, nakalipat siya ng trabaho bilang nanny tutor kung saan may mas malaking kita. Ang 1,500 pesos na ibinigay niya sa CBN Asia ay napalitan ng tinatayang nasa 15,000 pesos bilang bonus sa maayos niyang trabaho.
Doon ko talaga napatunayan na wow, ang Panginoon talaga, kailanman talagang totoong-totoo yung salita niya.
Bukod sa nakakabayad na si Florence sa kanyang mga utang, nasusuportahan din niya ang pamilya sa Pilipinas.
Punong-puno ako ng pag-asa, tibay ng loob, peace of mind, na hindi katulad noon na parang natataranta, hindi mo na, parang ayaw mo nang kumain, ayaw mo nang gumalaw. Ang plano ng Panginoon pagpunta ko dito sa Thailand, hindi lang magbayad ng utang o makahanap ng trabaho. Ang plano niya, i-isolate niya ako para mas pa na maintindihan ko kung ano yung plano niya sa buhay ko.